Kahulugan ng paglalaba sa panaginip. Ang panaginip ng paglalaba ng mga damit ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan, bagamat ngayon marami na ang hindi na ugali na maglaba gamit ang mga kamay, tulad ng dati. Ang panaginip na maglaba ng mga damit o pantalon ay lumikha ng curiosity sa iyo. Sa pangkalahatan, ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa paglalaba ng mga damit ay kumakatawan sa ilang mga tao o mga sitwasyon na hindi ka komportable. Maaari ding itong simbolo na may ilang sitwasyong dapat lutasin sa iyong buhay na nagpapakaba sa iyo. Ang paglalaba ng mga damit ay sumisimbolo din sa paglilinis, paghuhugas ng kaluluwa, paglilinis ng kung ano ang marumi ngayon. Ito ay isang senyales na may mga bagay sa iyong buhay na gumugulo sa iyo ngayon at nais mong alisin ang mga ito. Ang panaginip tungkol sa paglalaba ay kumakatawan sa paglilinis, paglilinis at pagpapanibago. Ang paghuhugas ng maruruming damit sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pag-aalis ng masasamang kaisipan o emosyon na nagpapabigat sa iyo. Nagmumungkahi ito ng pagnanais na linisin ang isang magulo na sitwasyon sa iyong paggising o magsimulang bago sa isang partikular na aspeto. Samantalang, kung ikaw ay nagtitiklop o namamalansya sa iyong panaginip, maaaring ito ay kumakatawan sa paghahanap ng kaayusan at organisasyon sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kung sa tingin mo ay nalulula ka sa dami ng labada sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay nabibigatan ka sa mga responsibilidad o obligasyon. Ang panaginip tungkol sa paglalaba ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa konteksto nito. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang malinis na paglalaba. Kung nanaginip ka na malinis na paglalaba, ito ay kumakatawan sa isang bagong simula o pag-renew. Ipinapahiwatig din ito na pinangangasiwaan mo ang iyong mga responsibilidad ng responsable at mahusay. Pangalawa, ang maruming paglalaba. Kung nanaginip ka ng maruming paglalaba, ito ay nagpapakita ng mga mapanirang emosyon, mga lihim o mga isyu na sinusubukan mong itago o iwasan. Ito ay kumakatawan sa hindi nalutas na mga problema o pagkakasala. Pangatlo, ang pagtitiklop ng labada. Kung nanaginip kang magtiklop ng labada, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong ayusin ang iyong buhay o mga iniisip.
Ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa kaayusan at estruktura sa iyong buhay. Pang-apat, ang paglalaba. Kung nanaginip kang maglaba, sumisimbolo ito ng pangangailangan para sa emosyonal na paglilinis o pagpapagaling. Ipinapahiwatig nito na sinusubukan mong alisin ang mga negatibong damdamin o alaala sa iyong buhay. At ang panglima, pagpaplantsa ng paglalaba. Kung nanaginip kang mamalansya, ito ay sumisimbolo sa pagsisikap na maging maayos ang iyong buhay o mga relasyon. Ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pagiging perpekto o atensyon sa detalye. Ang interpretasyon ng panaginip ay nag-iiba depende sa mga personal na karanasan at emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglaba ng maruruming damit. Kung nanaginip kang maglaba ng maruruming damit, ito ay isang simbolo ng sitwasyon na nangyayari sa iyong buhay na hindi ka komportable. Kadalasan ang sitwasyong ito ay nauugnay sa iyong buhay pag-ibig. Mahalagang bigyan pansin ang lahat ng tao sa iyong buhay dahil ang panaginip na ito ay sumasagisag din sa posibilidad ng pagtatangkang pagtataksil kung saan may nagtangkang saktan ka. Ang mga taong ito ay kumikilos ng tahimik sa likod mo. Suriin ang mga saloobin ng mga nakapaligid sa iyo at iwasang pag-usapan ang tungkol sa mga personal na problema o matalik na lihim. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglaba ng damit gamit ang kamay. Ang panaginip ng paglalaba gamit ang kamay ay sumisimbolo na ikaw ay nasa isang gulo o nag-aalis ng mga lumang sama ng loob. Ito rin ay isang simbolo ng paglilinis at paglilinis mula sa posibleng nakaraang paghihiganti. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ito na ang tamang oras para alisin ang lahat ng bagay sa iyong buhay na humahadlang. Buksan ang pinto ng iyong kaluluwa upang makakuha ng magandang enerhiya at panginginig ng boses. Alisin ang lahat ng sama ng loob at kalungkutan ng nakaraan at tumuon lamang sa pagbuo ng isang bagong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglaba ng mga damit gamit ang washing machine. Panaginip ng paglalaba ng mga damit sa washing machine, ipinapakita nito ang pangangailangan para sa iyo na malutas ang naantalang problema upang linisin ang iyong buhay at magsimula ng bagong cycle. Ang washing machine ay nagpapakita na mayroong pangangailangan para sa kalinisan sa kaibuturan nito. Iwanan ang luma at magdala ng mga bagong bagay sa iyong sarili. Pag-isipan ang lahat ng gusto mong baguhin at i-update sa iyong pang-araw-araw na buhay. Simulan ang panloob na update na ito sa lalong madaling panahon at ito ang tamang oras upang palawakin ang iyong isip at makaakit ng mga bagong bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalaba. Ang panaginip ng paglalaba ay depende sa kung paano ang estado ng lugar. Ang panaginip sa paglalaba ay sumisimbolo sa tamang pagbabagong darating sa iyong buhay at dapat kang maghanda para dito. Bigyan pansin ang lahat ng uri ng pagbabagong magaganap sa iyong buhay sa mga darating na araw. Kung nanaginip ka ng maduming damit, sumisimbolo ito sa hindi magandang relasyon na mayroon kayo. Alagaan ang iyong mga relasyon ng mas mabuti at kapaki-pakinabang at alin ang hindi dahil nangangailangan ito ng karagdagang pansin. Pag-isipan kung paano mo mapapabuti ang iyong buhay kasama ang mga tao sa paligid mo at isagawa ang pag-iisip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tumpok ng malinis na damit. Ang isang tumpok ng malinis na damit ay sumisimbolo sa organisasyon ng estruktura ng iyong pamilya. Isang malusog na pamumuhay at mahusay na mga pagkakataon para sa paglaki. Ang malinis at maayos na damit ay mahusay na mga tagapagpahiwatig na mayroon kang maayos at balanseng buhay. Maaari mong ibagay ang iyong personal na karanasan sa iyong propesyonal na buhay. Patuloy na magtrabaho sa iyong organisasyon at nakagawiang pagkakasundo, at ito ang tamang oras upang umunlad sa pananalapi at pagmamahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruruming damit. Ang panaginip ng isang tambak ng maruruming damit ay tumutukoy sa mga tao sa paligid mo na nagsasalita ng masama sa likod mo at sinisiraan ka. Dahil hindi mo makontrol ang sinasabi ng mga tao tungkol sa iyo, ang tamang solusyon ay iwasang ibunyag ang iyong intimacy sa mga taong hindi mo pinagkakatiwalaan. Sa trabaho, iwasang magsalita ng labis tungkol sa iyong buhay sa iba. Buksan lamang sa mga karapat-dapat nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng naglalaba ng damit. Ang isang panaginip tungkol sa isang taong naglalaba ng mga damit ay nagpapakita ng isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay para sa mas mahusay. Kung ang taong nasa isip mo ay isang taong kilala o kasama mo, ito ay nauugnay sa positibong pagbabago. Kung ang isang taong hindi mo kilala ay naglalaba, ito ay sumisimbolo ng kasaganahan at magandang balita ang dumarating sa iyo. Ang panaginip na makakita ng taong naglalaba ng damit ay tanda ng paglilinis at paglilinis ng katawan, isip at kaluluwa.
Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay dumadaan sa isang panahon ng pagmumuni-muni sa sarili at pagsisiyasat sa sarili at sinusubukang alisin sa iyong sarili ang masamang enerhiya o emosyon. Gayun din, ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang bagong simula o isang bagong simula sa iyong buhay. Ang larawang ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong pang-araw-araw na buhay, kung saan ang paglalaba ng mga damit ay nangangahulugan ng isang makamundong gawain at ang makitang may gumagawa nito sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng mga praktikal na aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpatuyo ng labada. Kung nanaginip kang magpatuyo ng mga damit sa sampayan, ito ay nagpapakita ng babala na may kaugnayan sa hindi matalinong pag-uugali, lalo na tungkol sa buhay ng iba o itim ang imahe ng isang taong kilala mo. Isang babala para sa iyo na baguhin ang ganitong uri ng pagkilos dahil ang pag-uugaling ito ay agad na makakasama sa iyo. Ang mas maraming damit na iyong nakasabit sa iyong mga panaginip, mas mataas sa mga hamon na kailangan mong harapin. Maglaan ng oras na ito upang pag-isipan ang iyong saloobin at kung ano ang mga kahihinatnan kung patuloy mong gagawin ito.